Si Cassella Staunton ang susunod na sumuko, gayunpaman, at siya ay 4 at 10. Pagkatapos ay nagkasakit si Septa Merriam, at si Elaine Royce, at maging ang malaki, maingay na si Sam Stokeworth, na gustong ipagmalaki na hindi siya nagkasakit ni isang araw sa kanyang buhay. Ang tatlo ay namatay sa parehong gabi, sa loob ng ilang oras sa isa't isa. Si Rhaena Targaryen mismo ay nanatiling hindi nagalaw, kahit na ang kanyang mga kaibigan, at ang mga mahal na kasama ay isa-isang pinuputol. Ang kanyang dugong Valyrian ang nagligtas sa kanya, iminungkahi ni Maester Anselm, ang mga karamdaman na nagdala ng mga ordinaryong tao sa loob ng ilang oras ay hindi maaaring maneg laban sa dugo ng dragon. Ang mga lalaki ay tila halos immune sa kakaibang salot na ito. Bukod kay Maester Kiliper, mga babae lang ang tinamaan. Ang mga lalaki ng Dragonstone, maging sila ay mga kabalyero, mga scullion, mga stable boy, o mga mang-aawit, ay nanatiling malusog. Inutusan ni Reyna Rhaena na isara at hadlangan ang mga tarangkahan ng Dragonstone. Sa ngayon ay wala pang sakit sa kabila ng kanyang mga pader, at sinadya niya na manatili ito sa ganoong paraan, upang protektahan ang maliliit na tao. Nang magpadala siya ng salita sa King's Landing, kumilos kaagad si Jaehaerys, na inutusan si Lord Velaryon na ipadala ang kanyang mga galera upang matiyak na walang makakatakas upang maikalat ang salot sa kabila ng isla. Ginawa ng kamay ng hari ang iniutos, kahit na hindi walang kalungkutan, dahil ang kanyang sariling batang pamangkin ay kasama ng mga kababaihan na nasa Dragonstone pa rin. Namatay si Lyanna Velaryon kahit na ang mga galera ng kanyang tiyuhin ay itinutulak mula sa Driftmark. Nilinis siya ni Maester Anselm, pinadugo siya, at tinakpan siya ng yelo, walang silbi. Namatay siya sa mga bisig ni Rhaena Targaryen, nanginginig habang umiiyak ang reyna ng mapait na luha. "Iiyak mo siya," sabi ni Andrew Farman nang makita niya ang mga luha sa mukha ng asawa, "pero iiyakan mo ba ako?" Ang kanyang mga salita ay gumising ng galit sa reyna. Hinampas siya sa mukha, inutusan siya ni Rhaena na iwan siya, na ipinahayag na gusto niyang mapag-isa. "Magiging kayo," sabi ni Andrew. Siya ang huli sa kanila. Kahit noon pa man, sobrang nawala ang reyna sa kanyang kalungkutan na hindi niya namalayan ang nangyari. Si Rigo Draz, ang Pentoshi Master of Coin ng hari, ang unang nagbigay ng boses sa hinala ng tipunin ni Jaehaerys ang kanyang maliit na konseho upang talakayin ang mga pagkamatay sa Dragonstone. Binabasa sa mga account ni Maester Anselm, kumunot ang noo ni Lord Rigo at sinabing, "Sakit. Hindi ito sakit, isang weasel sa bituka, patay sa isang araw, ito ang luha ni Liz. Lason." Gulat na sabi ni Haring Jacaerys. "Mas marami kaming alam sa mga ganitong bagay sa Free Cities," paniniguro ni Draz sa kanya. "Ito ay ang mga luha, huwag pagdudahan ito. Ang matandang maester ay makikita ito sa lalong madaling panahon, kaya kailangan niyang mamatay muna."
Ganyan ang gagawin ko. Hindi sa gagawin ko. Ang lason ay kawalang dangal. Mga babae lang ang nataman, pagtutol ni Lord Velaryon. Ang mga babae lamang ang nakakuha ng lason, kung gayon, sabi ni Rigo Draz, nang sumang-ayon sina Septon Barth at Grandmaster Benifer sa mga salita ni Lord Rigo, nagpadala ang hari ng isang uwak sa Dragonstone. Nang mabasa ni Rhaena Targaryen ang kanyang mga salita, wala siyang pag-aalinlangan. Ipinatawag niya ang kapitan ng kanyang mga bantay, iniutos niya na hanapin ang kanyang asawa at dalhin sa kanya. Si Andrew Farman ay hindi matagpuan sa kanyang silid tulugan o sa Reyna, o sa Dakilang Bulwagan, o sa mga kwadra, o sa Sept, o sa Aegon's Garden. Sa Sea Dragon Tower, sa mga silid ng Maester sa ilalim ng Rookery, natuklasan nilang patay na si Maester Anselm, na may dagger sa pagitan ng kanyang mga talim ng balikat. Dahil sarado at nakaharang ang mga tarangkahan, walang paraan para makaalis sa kastilyo maliban sa dragon. Walang lakas ng loob ang uod ng asawa ko para dyan, declare ni Rhaena. Sa wakas ay matatagpuan si Andrew Farman sa kamara ng pininturahan mesa, isang mahabang espada ang nakakapit sa kanyang hawak. Hindi niya sinubukang tanggihan ang mga pagkalason. Sa halip ay nagyabang siya. Dalhan ko sila ng mga tasa ng alak, at uminom sila. Nagpasalamat sila sa akin, at uminom sila. Bakit hindi? Isang tagahawak ng kopa, isang lalaking naglilingkod, ganoon nila ako nakita. Andrew ang matamis. Andrew ang jape. Ano ang magagawa ko, ngunit bumagsak sa dragon. Marami sana akong nagawang Panginoon, kaya kung gumawa ng mga batas at maging matalino at mabigyan ka ng payo, kasing dali kong pinatay ang iyong mga kaibigan, mabibigyan sana kita ng mga anak. Rhaena Targaryen hindi din na sumagot sa kanya. Sa halip ay kinausap niya ang kanyang mga bantay, na nagsasabing, kunin mo siya at balutin mo siya, ngunit patigasin mo ang sugat. Gusto kong iprito ang kanyang titi at mga bola at ipakain sa kanya. Huwag siyang mamatay hanggat hindi niya nakakain ang bawat kagat. Hindi, sabi ni Andrew Farman, habang lumilibot sila sa painted table para hawakan siya. Ang aking asawa ay maaaring lumipad, at gayon din si El. At sa sinabi nito, hindi niya mabisang hinampas ang pinakamalapit na lalaki, umatras sa bintana sa likuran niya, at tumalon palabas. Ang kanyang paglipad ay maikli lamang, pababa, hanggang sa kanyang kamatayan. Pagkaraan ay tinaga ni Rhaena Targaryen ang kanyang katawan at ipinakain sa kanyang mga dragon. Siya ang huling kapansin-pansing pagkamatay noong 54 na ak, ngunit mayroon pa ring mas maraming sakit na dumating sa kakilakilabot na taon ng estranghero.
Parang batong ibinato sa isang lawa ay magpapadala ng mga alon sa lahat ng direksyon, ang kasamaan na ginawa ni Andrew Farman ay kakalat sa buong lupain, na hinahawakan at binabaluktot ang buhay ng iba ng matagal nang matapos ang mga dragon na magpista sa kanyang naitim at naninigarilyo ay nananatili. Ang unang ripple ay naramdaman sa sariling maliit na konseho ng hari, nang ipahayag ni Lord Daemon Velaryon ang kanyang pagnanais na bumaba bilang kamay ng hari. Si Reyna Alisa, matatandaan, ay kapatid ni Lord Daemon, at ang kanyang batang pamangkin na si Lyanna ay kabilang sa mga babaeng nalason sa Dragonstone. Iminungkahi ng ilan na ang tunggalian kay Lord Manfred Redwyne, na pumalit sa kanya bilang Lord Admiral, ay may bahagi sa desisyon ni Lord Daemon, ngunit ito ay tila isang maliit na aspirasyon na ibigay sa isang taong nagsilbi ng mahusay at napakatagal. Sa halip ay tanggapin natin ang kanyang Panginoon sa kanyang salita at tanggapin na ang kanyang pagtanda at pagnanais na gugulin ang kanyang natitirang mga araw kasama ang kanyang mga anak at apo sa Driftmark ang dahilan ng kanyang pag-alis. Ang unang naisip ni Jaehaerys ay tumingin sa iba pang miyembro ng kanyang konseho para sa kahalili ni Lord Daemon. Ipinakita nina Alban Massey, Rigo Draz, at Septon Barth ang kanilang sarili bilang mga lalaking may mahusay na kakayahan, na nakakuha ng tiwala at pasasalamat ng hari. Wala, gayunpaman, tila ganap na angkop. Si Septon Barth ay pinaghihinalaang may higit na katapatan sa Starry Sept kaysa sa Iron Throne. Bukod dito, siya ay napakababa ng kapanganakan, hindi kailanman papayagan ng mga dakilang Panginoon ng kaharian ang anak ng isang panday na magsalita sa boses ng hari. Si Lord Rigo ay isang walang Diyos na Pentoshi at isang upjump spicemonger, at ang kanyang kapanganakan ay, kung mayroon man, kahit na mas mababa kaysa kay Septon Barth. Si Lord Alban, sa kanyang malota at baluktot na likod, ay hahampasin ang ignorante bilang kahit papaano ay masama. Tumingin sila sa akin at nakakita ng isang kontrabida, si Masi mismo ang nagsabi sa hari. Mas mahusay kitang mapagsilbihan mula sa mga anino. Maaaring walang tanong na ibalik si Rogar Baratheon o alinman sa mga nakaligtas na kamay ni Haring Maegor. Ang termino ni Lord Tully sa konseho sa panahon ng Regency ay hindi nakilala. Si Roderick Arryn, Lord of the Eyrie at Defender of the Vale, ay 10 taong gulang, na dumating nang wala sa oras sa kanyang pagkapanginoon pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang tiyuhin na si Lord Darnold at ng kanyang yaya na si Sir Raymond sa mga kamay ng mabangis na mga raiders na hindi nila matalinong tinugis, ang Bundok ng Buwan. Kamakailan lamang ay nakipag-unawaan si Jaehaerys kay Donald Hightower, ngunit hindi pa rin lubos na nagtitiwala sa lalaki, higit pa sa ginawa niya kay Lyman Lannister.
Si Bertrand Tyrell, ang Panginoon ng Highgarden, ay kilala bilang isang lasenggo, na ang mga masungit na anak na lalaki ay magdadala ng kahihiyan sa korona kung siya ay magpapakawala sa King's Landing. Si Alaric Stark ay pinakamahusay na naiwan sa Winterfell, isang matigas ang ulo na tao sa lahat ng mga ulat, mahigpit at matigas ang kamay at hindi mapagpatawad, gagawin niya ang isang hindi komportable na presensya sa mesa ng konseho. Ito ay hindi akalain na magdala ng isang Ironman sa King's Landing, syempre. Dahil wala sa mga dakilang Panginoon ng kaharian ang nakitang angkop, sunod na nilingga ni Jaehaerys ang kanilang mga Panginoong Bannerman. Naisip na kanais-nais na ang kamay ay isang mas matandang lalaki, na ang karanasan ay magbabalan sa kabataan ng hari. Dahil ang konseho ay may kasamang ilang matatalinong tao na may pagkahilig sa libro, isang mandirigma ang hinahanap din, isang lalaking duguan at sinubok sa labanan na ang martial na reputasyon ay magpapapahina sa loob ng mga kaaway ng korona. Matapos ang isang dosenang mga pangalan ay maiharap at mabuking, ang pagpili sa wakas ay nahulog kay Sir Miles Smallwood, Lord of Acorn Hall sa mga ilog, na nakipaglaban para sa kapatid ng hari, si Aegon, sa ilalim ng God's Eye, ay nakipaglaban sa Wat the Hewer sa Stonebridge, at nakasakay kasama ang yumaong Lord Stokeworth upang dalhin si Harren the Red sa hustisya sa panahon ng paghahari ni Haring Aenys. Makatarungang sikat sa kanyang tapang, si Lord Miles ay nagsuot ng mga galos ng isang dosenang mabangis na labanan sa kanyang mukha at katawan. Si Sir Willem na Wasp of the Kingsguard, na naglingkod sa Acorn Hall, ay nanumpa na walang mas pino, mas mabangis, o mas makapangyarihang Panginoon sa lahat ng pitong kaharian, at si Prentice Tully at ang hindi mapag-aalinlangan ng Lady Lucinda, ang kanyang mga liege lords, ay walang iba kundi papuri, para sa Smallwood din. Sa gayon ay nahikayat, si Jaehaerys ay nagbigay ng kanyang pagsang-ayon, isang uwak ang kumuha ng pakpak, at sa loob ng 2 linggo, si Lord Miles ay papunta na sa King's Landing. Walang naging bahagi si Reyna Alysanne sa pagpili ng kamay ng hari. Habang ang hari at konseho ay nag-iisip, ang Her Grace ay wala sa King's Landing, na lumipad sa Silverwing patungong Dragonstone upang makasama ang kanyang kapatid at aliwin siya sa kanyang kalungkutan. Si Rhaena Targaryen ay hindi isang babaeng madaling maaliw, gayunpaman. Ang pagkawala ng napakaraming mahal niya mga kaibigan at kasama ay nagpalubog sa kanya sa isang itim na kapanglawan, at maging ang pagbanggit sa pangalan ni Andrew Farman ay nagdulot sa kanya ng galit. Malayo sa pagtanggap sa kanyang kapatid na babae at sa anumang kaliwan na maaari niyang dalhin, si Rhaena ay 3 beses na sinubukang paalisin siya, kahit na sumigaw sa kanyang grasya sa view ng kalahati ng kastilyo. Nang tumanggi ang reyna na pumunta, umatras si Rhaena sa sarili niyang mga silid at hinarang ang mga pinto, lumalabas lamang upang kumain, at hindi gaanong madalas. Naiwan sa sarili niyang mga device, nagtakda si Alysanne Targaryen na ibalik ang kaunting kaayusan sa Dragonstone.
Isang bagong maester ang ipinadala at iniluklok, isang bagong kapitan na hinirang na mamahala sa garrison ng kastilyo. Dumating ang mahal na mahal ng reyna na si Septa Edith upang kunin ang lugar ng labis na hinagpis na Septa Miriam ni Rhaena, iniwasan ng kanyang kapatid. Lumingon si Alysanne sa kanyang pamangkin, ngunit doon din siya nakatagpo ng galit at pagtanggi. "Why should I care if they're all dead? She'll find new ones, she always do," sabi ni Prinsesa Aerea sa reyna. Nang subukan ni Alysanne na magbahagi ng mga kwento ng kanyang sariling pagkababae, at ikinwento kung paano inilagay ni Rhaena ang isang itlog ng dragon sa kanyang duyan at niyakap at inalagaan siya, na parang nanay ko siya, sabi ni Aerea, "Hindi niya ako binigyan ng itlog, binigay niya lang ako at lumipad papuntang Fair Isle." Ang pagmamahal ni Alysanne sa sariling anak ay nagbunsod din sa prinsesa sa galit. Bakit siya magiging reyna? Ako dapat ang reyna, hindi siya. Noon na tuluyang napaluha si Aerea, nakikiusap kay Alysanne na isama siya pabalik sa King's Landing. Sinabi ni Lady Elisa na kukunin niya ako, ngunit umalis siya at nakalimutan ako. Gusto kong bumalik sa korte, kasama ang mga mang-aawit at mga tanga at lahat ng mga Panginoon at kabalyero. Pakisamahan mo ako. Dahil sa pagluha ng dalaga, wala nang nagawa si Reyna Alysanne kundi ang mangako na sasagutin ang bagay sa kanyang ina. Nang sumunod na lumabas si Rhaena mula sa kanyang mga silid upang kumain, gayunpaman, tinanggihan niya ang paniwala ng walang kamay. "You have everything and I have nothing. Now you would take my daughter too. Well, you shall not have her. You have my throne, content yourself with that." Nang gabi ring iyon, ipinatawag ni Rhaena si Prinsesa Aerea sa kanyang mga silid upang kagalitan siya, at ang mga tunog ng sigawan ng mag-ina ay umalingawngaw sa stone drum. Tumanggi ang prinsesa na makipag-usap kay Reyna Alysanne pagkatapos noon. Natigilan sa bawat pagliko, sa wakas ay bumalik ang Her Grace sa King's Landing, sa mga bisig ni Haring Jaehaerys at ang masayang pagtawa ng sarili niyang anak, si Princess Daenerys. Nang malapit nang matapos ang Year of the Stranger, ang paggawa sa Dragon Pit ay kumpleto na. Ang mahusay na simboryo sa lugar sa wakas, ang napakalaking tansong tarangkahan ay nakasabit, ang langga na edipisyo ay nangingibabaw sa lungsod mula sa korona ng Rhaenys' Hill, pangalawa lamang sa Red Keep sa Aegon's High Hill. Upang markahan ang pagkumpleto nito at ipagdiwang ang pagdating ng bagong kamay, iminungkahi ni Lord Redwyne sa hari na magsagawa sila ng isang mahusay na torneo, ang pinakamalaki at pinakadakilang kaharian na nakita mula noong Golden Wedding. "Let us put our sorrows behind us and begin the new year with pageantry and celebration," pangangatwiran ni Redwyne.
Ang mga ani ng taglagas ay naging maganda, ang mga buwis ni Lord Rigo ay nagdadala ng tuloy-tuloy na daloy ng barya, ang kalakalan ay tumaas, ang pagbabayad para sa torneo ay hindi isang alalahanin, at ang kaganapan ay magdadala ng libo-libong mga bisita, at ang kanilang mga pitaka, sa King's Landing. Ang natitirang bahagi ng konseho ay pabor lahat sa panukala, at pinahintulutan ni Haring Jaehaerys na ang isang torneo ay maaaring magbigay sa mga maliliit na tao ng isang bagay na magpapasaya, at tulungan kaming kalimutan ang aming mga paghihirap. Ang lahat ng naturang paghahanda ay nag-ulo sa biglaan at hindi inaasahang pagdating ni Rhaena Targaryen mula sa Dragonstone. Maaaring ang mga dragon sa anumang paraan ay nakadarama. At umaalingawngaw ang mood ng kanilang mga sakay, isinulat ni Septon Barth, dahil ang Dreamfyre ay bumaba mula sa mga ulap tulad ng isang rumaragasang bagyo sa araw na iyon, at sina Vermithor at Silverwing ay bumangon at umungal sa kanya, parating, kung kaya't ang lahat sa amin na nakakita at nakarinig ay natatakot na ang mga dragon ay malapit nang lumipad sa isa't isa na may apoy at kuko, at magkahiwa-hiwalay tulad ng ginawa minsan ni Balerion sa Quicksilver ng mata ng Diyos. Ang mga dragon, sa huli, ay hindi lumaban, kahit na maraming sumisitsit at sumisirit habang si Rhaena ay tumalon sa Dreamfyre at sumugod sa Maegor's Holdfast, sumisigaw para sa kanyang kapatid na lalaki at sa kanyang kapatid na babae. Hindi nagtagal ay nalaman ang pinagmulan ng kanyang galit. Wala na si Prinsesa Aerea. Siya ay tumakas sa Dragonstone nang sumikat ang bukang liwayway, nagnanakaw sa mga bakuran at inaangkin ang isang dragon para sa kanya. At hindi basta-bastang dragon. Balerion. Bulalas ni Rhaena. Kinuha niya si Balerion, ang baliw na bata. No hatchling for her, no, not her, she had to have the Black Dread. Maegor's dragon, ang halimaw na pumatay sa kanyang ama. Bakit siya, kung hindi para saktan ako? Ano ang ibinigay ko, anong klaseng hayop ang itinanong ko sa iyo, ano ang ipinanganak ko? Isang batang babae, sabi ni Reyna Alysanne, siya ay isa lamang galit na batang babae. Ngunit sinabi sa amin nina Septon Barth at Grandmaster Bennifer na tila hindi siya narinig ni Rhaena. Desperado siyang malaman kung saan maaaring tumakas ang kanyang baliw na bata. Ang una niyang naisip ay ang King's Landing, si Aerea ay sabik na sabik na bumalik sa korte, ngunit kung wala siya rito, saan? Matututuhan natin iyon sa lalong madaling panahon, pinaghihinalaan ko, sabi ni Haring Jaehaerys, kalmado gaya ng dati. Masyadong malaki ang Balerion para itago o ipasa ng hindi napapansin. At mayroon siyang nakakatakot na gana. Lumingon siya kay Grandmaster Bennifer noon, at nag-utos na magpadala ng mga uwak sa bawat kastilyo sa pitong kaharian. Kung ang sinumang lalaki sa Westeros ay dapat na masilip si Balerion o ang aking pamangkin, gusto kong malaman kaagad. Lumipad ang mga uwak, ngunit walang salita si Prinsesa Aerion noong araw na iyon, o ang araw pagkatapos, o ang araw pagkatapos nito.
Nanatili si Rhaena sa pula panatilihin ang lahat ng oras, minsan nagngangalit, minsan nanginginig, umiinom ng sweet wine para matulog. Takot na takot si Prinsesa Daenerys sa kanyang tiya kaya umiiyak siya tuwing lumalapit siya sa kanya. Matapos ang 7 araw ay ipinahayag ni Rhaena na hindi na siya maaaring maupo dito nang walang ginagawa. I need to find her. If I cannot find her, at least I can look. Kaya sinasabi, siya inimontar Dreamfyre at wala na. Ni ang ina o ang anak na babae ay hindi nakita o narinig muli sa kaunting natitira sa malupit na taon na iyon.